Tara, samahan niyo ako.
<sighs> Grabe ang lamig. Tignan natin yung frozen na yung lake. Pero for sure, frozen na to, pero nakakatakot pa din. Ayun, oh. Hmm. Pero hanggang dito lang tayo kasi tignan nyo, sobrang kapal ng fog. May mga bahay doon. Hindi ko alam kung mga cabin yan. Grabe. Napakaganda ng lugar. Pag summer, siguro maraming tao dito. Tapos yun, meron parang changing room doon. Parang maliit na C R ata. Grabe. Pero sa totoo lang, yung mga nakalipas na araw, parang spring na eh. Grabe. <laughs> Parang spring na kasi napakababa ng temperature. I mean, paano ba? Napakataas. Hindi napaka, as in mataas. Positive yung temperature. So, ah, kaya yung mga snow, yung mga yelo, nagmelt. Kaya ngayon, nag-negative na naman. Kaya medyo madulas yung dinaanan natin. Hindi ko na naipakita sa inyo eh. <laughs> Itong lugar na to, pwede ka rito. Ayan. Hindi ko alam kung saan pwede kumuha ng firewoods. Pero tingin ko naman meron dyan sa paligid. Or yun, kuha ka lang ng mga sanga-sanga or yung mga natumbang puno. Yun yung gamitin mong pangsiga para makapag ihaw-ihaw kayo. Kaso sana maging maayos yung ano, yung grilling area dito. Sana magkaroon ng magandang grilling area rito para at least kahit papaano, 'di ba? Maganda siyang maganda siyang puntahan dito lalo pag yung mga ganitong weather. Ayun. Ay go. Yun oh, frozen na nga. Ayun, frozen, may naglalakad dun sa gitna ng lake. Oh. Pero walang yan, nakakatakot. Ayun oh, may tao dun oh. Hindi ko alam kung nakikita niya pero baka mag-ice fishing sila. Baka mag-ice fishing pero <laughs> grabe. Yun nga. Ayoko, nakakatakot dyan. <laughs> Ayun. Ayun, may butas dyan oh. Ay, oo nga. Ayun, may, kung napapansin niyo may butas. Tingin ko may mga nag-ice fishing.
Nagbubutas sila dyan kasi mag-ice fishing sila. Tsaka maganda kasi ngayon, hindi siya malamig na malamig. Maganda ngayon, hindi siya malamig na malamig. So magandang mag-ice fishing ngayon. Ah, okay. <laughs> Galing. Pero ayaw ko. Kasi nakakatakot. <laughs> Baka mamaya biglang mabasag yung yelo. Delikado para sa atin. Tapos walang, wala tayong sas-, walang sasaklolo sa atin dito. Ah, meron akong ibabalita sa inyo.
Ng manggagawa ang kinakailangan ng Finland. Bukod sa halos sangdaang libong pisong halaga ng buwanang sahod, pwede ring isama roon ang pamilya ng Pinoy worker. Ang iba pang naging kasunduan ng Pilipinas at Finland sa pagtutok ni J P Soriano.
Tatlong taon nang nagtatrabaho bilang seaman sa Europe si Rodolfo. Nang matapos ang kanyang kontrata, bumalik siya sa Pilipinas dahil nais niyang makapiling ang pamilya. Pero dahil kailangan na niyang magtrabaho ulit, naghahanap si Rodolfo ng bansa at employer na may benepisyong pwedeng maisama ang pamilya sa abroad.
Pag nandun ka, doon ka nagtatrabaho, nandyan yung mga yung pamilya mo, 'di ba? Sa sarap magtrabaho pag nandun, malapit ka lang sa mga pamilya mo.
Tamang-tama dahil ang pagsama sa pamilya ng isang dayuhang manggagawa ang isa sa mga inaalok na benepisyo ng bansang Finland na pumirma ng Joint Declaration of Intent o J D I sa gobyerno ng Pilipinas. Ang Finland kasi may pulisiya na kapag may sapat na kita ang isang dayuhang manggagawa, papayagan ng kanilang gobyerno na isama ang pamilya at manirahan doon habang nagtatrabaho ang isang foreign worker. Hahanapan din ng trabaho ng Finland ang asawa ng dayuhang manggagawa at pwedeng mag-aral sa kanilang bansa ang mga anak.
For Finland, it's, uh, it's important that for those workers who would like to come with their families, it's also possible, and we try to help the, uh, the, the, to find a work for the spouses as well, and then they can get also children to, if they, uh, children to Finland and, and to, and to school if they, if, if they uh, like it that way.
Ang kakailanganin ng Finland, mga skilled workers, hotel at tourism workers, restaurant staff, manggagawa para sa information technology o I T, at healthcare workers gaya ng nursing staff at caregivers. Ayon sa gobyerno ng Finland, mahalaga sa kanila ang labor equality. Kaya kahit ibang lahi, pare-pareho ang minimum wage na naglalaro sa one thousand six hundred euros o mahigit ninety thousand pesos pataas kada buwan o higit pa, depende sa uri ng trabaho at industriya.
Kasama rin sa pinirmahang kasunduan ang upskilling ng mga Filipino healthcare worker.
One can come in, let's say, as a caregiver or nurse assistant and be upgraded from there in, in, in Finland. So, so this is something that is also suited to our healthcare demands here in our very own country.
Paalala ng D M W sa publiko, huwag papatol sa mga trabahong inaalok sa social media, mag-ingat sa mga illegal recruiters at tanging sa D M W lang mag-check ng anumang uri ng trabaho abroad. Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok.
Diba? <laughs> Good news. <laughs> So, <laughs> good news po, di ba? Ang galing. Totoo po yun na nangangailangan sila. Ayon din po yun sa isang katrabaho ko. Ah, ayon po dun sa isang katrabaho ko, eh, ah, nangangailangan nga daw sila ng mga skilled workers. Ah, dahil, nasa news din nila yun. Nasa news din nila dito sa Finland. Ayon po yun sa katrabaho ko, ah, kasi hindi ko po napapanood yung news nila dito sa Finland kasi wala kaming local channel dun sa <laughs> sa T V namin. Pero yun, totoo po na, na nag-hire sila ng mga ganyan ngayon. Pero siguro sa ngayon wala pa yung mga agency, baka sisimulan pa lang ng mga agencies yan. Sisimulan pa lang ng mga agencies na mag-hire ulit or mag, mag syempre medyo matagal-tagal pang ano yan, mga siguro mga ilang months pa bago, bago mangyari. Mga ilang months pa bago mangyari yung hiring, masimulan yung mga pag-hiring na yan. Ayon sa news is marami nga silang kailangan. So yung hundred thousand na sinaswe-, na sus-, na sinusweldo or hundred twenty thousand na sinusweldo or above, eh possible po na makuha. When you kinon-, pag kinonvert nyo po sa peso, pag kinonvert mo siya sa peso, possible siya. Pero may pero po kasi yun. Tandaan nyo, meron pong pero. May expenses po na ibabawas doon. Which is yung bahay nyo. <laughs> Yung bahay nyo, which is swerte mo kung meron kang makuhang bahay na cost lang ng four hundred euro. Ayan, be-, be-breakdown lang po natin yung mga expenses para maintindihan nyo po na, na, na hindi rin, hindi rin porket nandito ka sa Finland eh ganun na kalaki yung pera mong naiipon, no? Yung iba halos break even lang, halos break even lang din. Kasi nga, ah, papadala ka pa sa Pilipinas, may expenses ka pa dito, syempre, kahit papaano may mga gusto kang mabili, 'di ba? Siguro kung makakaipon ka man unti-unti lang, hindi yung sobrang laki agad ng maiipon mo.
Plus, if kung gusto mo pang magbakasyon, o ta, um, magkailangan mo ng one thousand euro pamasahe. So, yun. Uh, bahay, bahay, and then, uh, swerte mo kung yung bahay mo eh libre na yung tubig na binabayaran mo. Wala ka nang binabayaran tubig, kasama na siya sa apartment na nirerentahan mo. Ako, before yung dati kong apartment, yung single pa lang ako, tsaka nung dalawa pa lang kami ni misis, nung dalawa pa lang kami ni misis, eh, ang bahay lang namin is nag-range ng parang five hundred euros. Dalawa na kami. Dalawa na kami doon. Hmm. Biruin mo, dalawa na kami, five hundred euros, which is medyo tipid. Kasama na yung tubig, ilaw doon, five hundred euro. Dalawa lang kami ni misis. Eh ngayon, bahay namin, <laughs> eight hundred plus. So syempre, sabihin natin nine hundred. nine hundred na kasama na yung tubig o yung ilaw. Hmm. <laughs> Yun pa lang. Plus expenses pa, yung gastos. Food. Yung food, uh, kahit pa paano. Pagdating naman sa pagkain, kung i-convert mo yung presyo ng pagkain, halos parehas lang. Halos parehas lang yung conversion kung i-convert mo. Then, yun, madidiskartehan naman yung mga food, madidiskartehan lang naman yung pagkain. Minsan may mga uh, pila, pwede kang pumila, pwede kang may mga uh, charity na nagbibigay ng uh, tawag dito, goods. Uh, parang every week yata yun, parang tatlo o apat na beses, o parang ganun, tatlong beses o dalawang beses nagbibigay ng goods every week. Kaya kung hindi ka naman maselan, okay lang, 'di ba? Wala namang problema. Tapos, syempre yun nga, expenses sa clothes. Swerte mo kung makakabili ka sa mga ukay-ukay na mumurahin ng mga goods na clothes. Gaya na ito, ito bigay lang to. Ito, nakuha ko lang naman to. <laughs> Nakuha ko lang sa, sa basurahan. <laughs> Yung sapatos, yan. Ayan, ukay-ukay lang din yan, di ba? Pero kung hindi ka naman maselan sa mga bagay-bagay, kaya makaipon ka ng kaunti, makapagpadala ka ng kaunti. Kaya, ayun, makaipon ka ng kaunti, makapagpadala ka ng kaunti. At, Siguro kahit papaano sasapat na yon at para mabuhay. <laughs> And then yun nga, isa pa sa ano, sa factor nun is yung kaya mong madala yung family mo dito sa Finland. Kagaya ko, sobrang blessed, sobrang sobrang blessed ko, sobrang saya ko. Last year kararating lang ng mga anak ko. Kaya yun, yun yung isa sa mga factor doon. And then uh, makakapag-school sila ng libre. Makakapag-school sila ng libre. And then may pagkain na po sila doon. Hindi nyo na po sila iintindihin. Ang iintindihin nyo na lang po is yung almusal at yung pag-uwi ng bata sa bahay nyo. Yun lang po yung iintindihin nyo. Pagdating sa school, libre po yung food. Libre po yung pagkain ng mga bata. Kaya sabi ko nga, uh, yun, sobrang blessed ko din. Kasi nga nung nangyari yung times na dumating yung mga anak ko dito, talagang sobrang thankful ako kay Lord nun na na kaya ko pala, kaya pala, kaya palang gawin. Basta lagi kong sinasabi, tiwala ka lang sa sarili mo, manalig ka lang, magdasal ka, na mangyayari yun. Yung iniisip mo, tsaka yun lang yung isipin mo, wala kang ibang, ibang iisipin. Yun lang. Kaya mong gawin yan. Naniniwala ako sa'yo na kaya. Kung ako na kaya ko, tatlo yung anak ko. Ikaw, kaya mo rin yan. Kaya mo rin mangyari yan. Kaya magtiwala ka lang na mangyayari at mangyayari. Darating at darating din yung panahon na yan. <laughs> Sa